Pangwalis sa... Saan ginagamit? Saan ang pangwalis to?
Sa ano po, sa Agyo.
Ah, pangwalis ng agiw. Kuya Rizky, nandyan ba yung ano? Nandyan, tubig ko, nauhaw ako eh.
Meron sa sasakyan, kunin ko saglit.
Ah, sige.
Talaga pong pag nagkuku kung hindi rin po ako tutulong sa asawa ko, wala kaming makukuha. Kasi ang liit lang po ng su ano niya, eh, sahod niya, eh.
Kuya Rizky, nauuhaw ako.
Yes, sir.
Andyan ba yung ano? Yung tubig ko? Pakikuha.
Yes, sir, sa sasakyan, kukunin ko.
Salamat. Yup! Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Gora na naman ang Team Daddy Frankie. At ito, namili ako ng bigas. Nagkarga ako ng bigas mga kababayan. Ipapamigay sa mga followers natin. Kung natatandaan nyo mga kababayan, nagsabi ako nakaraan na pupuntahan ko yung mga kababayan natin na mahirap ang buhay, nangangailangan po ng bigas. Tama po, narinig mo kabayan. Mamimigay ako ng bigas. One sack of rice per household. Okay ba yan mga kababayan? At syempre mga kababayan, dahil mahirap ang buhay ngayon, bukod sa bigas, may gift pa akong ibibigay sa taong bibigyan ko ng bigas kung ipagtitimpla niya ako ng kape. Okay ba yun kabayan? Sino kaya ang may mabuting kalooban na mag-o-offer ng kape? Isang tasang kape lang mga kababayan. At pag nagawa mo yon, meron kang sampung libo. Tama narinig mo mga kababayan. ten thousand pesos plus one sack of rice. Pupunta si Daddy Frankie sa bahay mo, bibigyan tayo isang sakong bigas. At pag binalikan mo ako ng isang tasang kape, bigyan din kita ng ten thousand pesos. two, four, six, eight, ten thousand. Di ba? May pambili ka ng bigas. May pambili kang gamit sa mga anak mo. At ilalagay ko lang to dito. Sa palagay nyo mga kababayan, may mabubuting kalooban pa kaya? May mahanap pa kaya tayo na mag-o-offer ng isang tasang kape? Samahan nyo ako mga kababayan. Let's go! God bless po. Yan. Pasensya na kayo mga kababayan. Sa laki ng katawan ni Bandam, kailangan nating turuan magtrabaho. At ito na yung sinasabi ko mga kababayan. Doon sa aking intro, baka magtaka kayo na iba yung damit namin kasi kahapon ng hapon yung intro namin. Pero nagkara, nagkataon po na napakalakas ng ulan. Kaya ngayong umaga namin itutuloy. Sino kaya ang mapalad At sino kaya ang makakapasa sa challenge ni Daddy Frankie? Mga kababayan, samahan niyo po kami. Hello po!
Ay, hello po, Daddy.
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Pwede ba mamasyal dito sa inyo?
Pwede naman po.
Anong pangalan ni ate?
Arlene po.
Arlene.
Opo.
Anong ginagawa niyo po?
Naggagawa po ng duyan.
Ah, duyan yan.
Opo.
Ilan anak ni Nanay Arlene?
Bale, anim po.
Ilan taon na po kayo?
thirty-five po.
Anim na anak. Asawa niyo nasaan?
Nasa Binalonan.
Anong trabaho?
Construction worker po.
Ah, okay. Saan ang bahay niyo po?
Ito po.
Pwede tumuloy?
Pwede po.
Maabala lang namin ikaw, ma'am. No? Ay, Bandam, halika. Saan si Bandam? Itong bahay niyo po.
Opo.
Ilang taon na yung panganay niyo po?
Bali, sixteen po. Magsa seventeen.
Ah, nasaan po yun?
Wala po dito, nasa Rosales.
Ano trabaho?
May, may asawa na po, tomboy.
Anak mo babae?
Opo.
Nag-asawa ng tumboy?
Opo, pareho silang babae.
Ah, ay yung pangalawa?
Pangalawa po, nandito po.
Ilang taon yung pangalawa?
Ano po, sixteen. Ay, fifteen.
Anong trabaho?
Ano po, nagpipitpit po ng agiw.
Nagpipitpit ng agiw.
Agiw. Bali, ito po.
Ano yung agiw?
Ganito po.
Ah, okay. Para saan po yan?
Sa, ano po, para sa bahay, pangtapa. Bali, ito po yung ano niya. Pag natuyo na po siya, ganito.
Ah, pangwalis.
Opo, pangwalis.
Patingin. So, ito yung hanap buhay nyo.
Pero,
Okay. So, magkano bayad sa isa nito?
ano po, bali, bentahan po namin, may forty. Kung minsan, pag-order, thirty.
Ah, forty isang piraso?
Opo.
Oo. Pangwalis sa... Saan ginagamit? Saan ang pangwalis to?
Sa ano po, sa Agiw.
Ah, pangwalis ng agiw. Oh, okay. Ah, ma'am, bali, ano yan? Ah, ako po si Daddy Frankie. Kilala nyo na po ba si Daddy Frankie?
Kilala, kilalang kilala ko na po kayo.
Gaano nyo kakilala si Daddy Frankie?
Matagal na po. Lagi niyo po akong taga-subaybay kasi po lagi kong bina-, pinapanood yung mga ano po niyo, video niyo.
Lagi kayo nanonood sa video. Sure ka kahit yung mga bagong upload videos ko, napanood mo?
Opo. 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 Tulad po kagabi, nanood po ako yung ano po niyo, nagpapa-GCash po kayo ng three hundred pang ulam.
Oh. Mm-mm. Oo. Hindi ka natawagan?
Hindi po.
Mm.
Nag-comment po ako pero hindi po ako natawagan. Kasi ma-, marami.
Oh, ini-stop, ini-stop ko kasi maraming nag-i-spam.
Opo. Tas kagabi din po, nung nagko-comment po kami, bigla na lang pong may umanong Daddy Frankie. Tas sabi niya, magpadala kami ng three hundred. Pero sinabi po namin, ay hindi yan si Daddy Frankie.
Oo. Oo, hindi si Daddy Frankie. Yun ang lagi kong pinapaalala.
Kasi, opo.
Hindi, hindi po ako nanghihingi ng pera. No? Okay. So, okay.
Binigay pa po niya yung number ng GCash niya eh.
So, yun ma'am. Sabi mo, kilala mo na si Daddy Frankie, napapanood mo naman. Kaya lang po ako nagpunta dito ah, para kumustahin kayo, tignan ko yung kalagayan ninyo.
Pasa niyo po yung
No? Gusto ko lang malaman yung mga kwento ng buhay.
Para baka sakali makatulong si Daddy Frankie sa inyo.
Opo.
No? Sana makapasa ka po sa screening namin. No? Kaya nandito ako. Kuya Rizky, nandyan ba yung ano?
Boss!
Nandyan, tubig ko, nauhaw ako eh.
Meron sa sasakyan, kunin ko saglit.
Ah, sige. Yun nga, uh, ang pakay lang namin ngayon, Nay, para tignan muna yung kalagayan nyo. Pero wag po kayong mag-alala, may dala po akong bigas para ano, makatu- kahit papaano makatulong.
Ay.
Kuya Bandam, padala yung bigas dito.
Sana po din may ano, bag. Kasi walang bag po yung anak ko.
Ha?
Wala pong bag yung anak.
Oh, walang bag. Sige, walang problema yan. Dito kaya, Bandam. Ayan. O, kaya pa, Bandam?
Sa'yo pa.
O, ano sasabihin mo kay ate? Bigay mo sa kanya.
Ito yung sakong bigas.
Ha?
Para sa'yo yan.
Thank you po. <laughs>
Dito, pasandal mo dito. O.
Para sa'yo yung uh, sasakong bigas.
Ate Arlene.
Ah, Ate Island. Eh.
Thank you po.
O.
Para sa'yo yan.
Masarap ba yung bigas mo?
Oh, ah, matapang bigas eh. Ah, pindoming.
Anong pindoming?
Pindoming malambot ng bigas.
Okay. O. Sige, thank you, Kuya Bandam.
Thank you.
Ayan.
Babalik ka kita bukas. Ah.
Salamat po.
O, babalikan ka daw niya, no?
<laughs>
So, yun lang, ma'am. Uh, kaya kami nagpunta dito, gusto kong kumustahin kayo gaya ng aking sinabi.
Opo.
So, sana mabalikan po kita, no? Kaya pagpasensyaan mo muna, bigas lang muna talaga yung maibibigay ko ngayon.
Okay lang po. <laughs>
Ha? Okay. So, yung asawa mo umuwi araw-araw din?
Mamaya po uuwi.
Ah, lingguhan.
Lingguhan po yung uwi niya. Kasi kasi kung arawan, walang mapupuntahan yung sahod niya. Mapupunta lang sa pamasahe.
Okay. Gaano nga ba kahirap buhay dito? Pwede bang malaman?
Sobrang, opo, sobrang hirap po. Pag hindi ka magtatrabaho, wala. Talaga pong pag nagkuku-, kung hindi rin po ako tutulong sa asawa ko, wala kami makukuha. Kasi ang liit lang po ng su-, ano niya, sahod niya eh. Bali, four hundred lang po.
Mm.
Kulang pa.
Mm.
Tapos kukuha pa siya ng budget niya. Ako kasi yung anak ko pong isa may ano sa puso. Gusto ko po siyang ipa-two D echo.
Mm.
I-, ipina-check up po namin sa Region one. Sabi po nila kailangan ng two D echo. Kaya lang ang mahal po, three thousand.
Mm.
Kaya wala po kaming ano, kulang po sa pang-budget namin para maipa-two D echo.
Magkano kinikita mo everyday?
Bali po pag naglalaga po ako ng duyan, one twenty lang.
Hindi, yung kita mo everyday?
Makakasampu po. one twenty lang po.
one hundred twenty?
Opo, sa duyan, sampung piraso. Kasi ano lang kami, labor lang kami, sir.
Mm.
Bali, yung isang duyan po, dose lang.
Mm.
Pag nakasampu ako, one twenty lang po.
Eh kung one twenty lang, hindi ka mag-isip ng ibang paraan para mas kumita?
Meron po.
Kasi yung minimum wage ngayon, hindi na po one twenty eh. Eh kung isang araw lang, one twenty lang, di maghanap na lang tayo ng ibang pagkakitaan.
Meron po. Ito naman po, Nag-aano din po kami ng agiw para po
Mm, ah, so, kaya nga. So, ibig sabihin, sa isang araw, hindi lang yung duyan ang gagawin natin. Mm. Basta pag naka-dose piraso, one twenty.
one twenty po.
Pero yung kikit-, kinikita mo usually sa isang araw, mga magkano?
Sa isang araw po. Pag may namili din po na sa amin dito ay na ano, agiw, nakakabenta po ako ng ano, sampung piraso, four hundred.
Mm.
Pero mas luck po kapag may order lang.
Pag may order lang.
Pag wala, wala.
Sige ate ha, sana mabalikan kita. Ano? Okay, salamat po. Pagpasensya mo muna yung bigas na dala ko ngayon kasi sa araw na ito, bigas lang talaga ang pinapamigay ko. Okay? So ayan mga kababayan, salamat. Hello po! Kumusta po kayo, Nay? Kaninong bahay ito? Sa inyo? Pwede ba akong tumuloy?
Sige po.
Opo, kaso magulo, hindi pa ako makapaglaba.
Bakit?
Walang <laughs> sabon.
Walang sabon. Ay, ito. Ay, tago mo yung kutsilyo, tay. Okay lang? Nay, pasok ka dito.
Ay,
Papasukin si nanay.
Wala.
Ha? Okay lang yan. Mangumusta lang naman. Kumusta po kayo? Akyat ka, Nay. Para maging maganda. Tay, upo ka, tay. Ayan. Ano nangyari sa mata ni nanay?
Tusok po ito ng elementary.
Ah, elementary pala. Ilang taon na po si nanay?
thirty-six.
Si tatay?
forty-one.
Mag-asawa kayo? Gaano na kayo katagal mag-asawa?
Isang taon pa lang.
Isang taon pa lang. Ilan na anak nyo?
Sarap.
Upo ka, Nay. Upo ka, Nay.
May alam. Sabi mo.
Kasama po namin yung dalawa kong anak nandito.
Oh, ibig sabihin may una kang asawa. Sa una mong asawa, Nay, dalawa anak.
Ano po sila? Apat po.
Apat. Tapos sa inyo, isa lang.
Isa lang.
Asan ba yung una mong asawa? Anong nangyari?
Kaya wala na sa ano, sa ibang, <laughs> nasa ano na po, malayo po sila, Bicol po kasi hindi naman
Nang ibang bahay? Ah, okay. Sige. Kumusta na ang buhay-buhay? Anong hanap buhay niyo po rito?
Pag-aanap po ng pang-agi, mais po.
Ay, Agi. Ano pangalan ni tatay?
Roberto po.
Roberto, si nanay.
Corazon po.
Oh, kilala niyo po ba ako?
Opo, napapanood po kita sa ano, sa mga vlogs niya.
Napapan- ah, napapanood niyo? Kahit yung mga bagong upload namin?
Meron po kayong natulungan na matanda. Pero naka ano,
Baka naman nakapalo ka sa fake account.
hindi po.
Hindi.
Alam ko po kung paano yung fake o yung tunay.
A- ano po? O sige, ano yung original page ni Daddy Frankie?
Yung maraming followers po.
Ilan?
Di ko pa <laughs> nakita eh, pero nakashare po ako.
Ah, ba't hindi nakita?
To, to, ano, two thousand seventy-five?
two thousand seventy-five?
Wala, malaki yun, followers niya. Hindi ko lang maano.
Hindi lang?
Naglolo ko cellphone ko kasi ra.
Oh, patay tayo dyan. Pero okay lang, Nay, no? Ah, kumusta naman ang kitaan dito?
Mahina po Kita niya pagka tag-ulan na.
Mahina. Hmm. Okay lang, basta nakakaraos. Gaton talaga, mahirap ang buhay. Kaya po pumunta dito or nagbabahay-bahay dahil kinukumusta ko yung mga kababayan natin. Tinitignan ko po yung kalagayan at uh, tinitig in, uh, sana makapasa kayo sa screening namin para mabalikan namin kayo. No? Kuya Rizky, nauuhaw ako.
Yes, sir.
Andyan ba yung ano, yung tubig ko? Pakikuha.
Yes, sir, sa sasakyan, kukunin ko.
Salamat. Ayan, Nay, gaya ng aking sinabi, pumunta ako dito at sana makapasa kayo sa screening namin para makatulong pa kami sa inyo, no? Sana nanonood ka ng mga videos namin.
Nanonood naman po, may shinare nga po ako sa inyo na ano,
May shinare. Oo, sige.
kay Daddy Frankie Official po. Page sa
Daddy, ilan ang followers ni Daddy Frankie Official?
Hindi mo matandaan pero marami po kayong followers.
Mga ilan yung natandaan mo?
Oh, ano,
Ha? Ilan yung natatandaan mo na followers ni Daddy Frankie ngayon? More or less, mga ilan?
parang nasa one hundred thousand.
one hundred thousand. Very good.
Kasi po nakikita ko rin po kayo yung nasa sasakyan kayo, namimigay din po kayo.
Oo. Okay. O, kaya ako nandito para kumustahin kayo at uh, sa ngayon ang pinapamigay ko bigas. Kuya Bandam, pasok!
Tama-tama po, paubos na po yung bigas namin.
Tamang-tama. Paubos na. Ilagay mo dito, Kuya Bandam.
Salamat po.
Kaya pa, Kuya Bandam? Ayan. Oy, Kuya Bandam, halika. Anong masasabi mo kay ma'am?
Ah, para to yung ah, para to yung sasakong bigas para para yung tanahin yung bigas, ah, wag mo ubusin, titipid para dahil yung bigas mabilis maubos, titipid para hindi maubos yung bigas.
Tsaka si sir, ano sasabihin mo sa kanila? Eh, bakit ikaw malakas ka kumain ng kanin?
Ah, diet.
Anong diet? <laughs> Oh, sige, thank you, Kuya ba- uh, Bandam.
Thank you.
Salamat. Oh, so, Nay, ha? Salamat, ha? Uh, sana makabalik ako dito para mas makatulong pa ako. Okay? Check nyo po maigi, Nay. Ang followers po ni Daddy Frankie ngayon is four point nine million. Hindi po one hundred. Ano? Baka pakicheck, guys, kasi baka sa fake sila, ano? No?
Opo.
Oh, salamat, sana makabalik ako sa inyo.
Opo, salamat po.
Okay, God bless po. Punta pa tayo sa kabila, mga kababayan. Ayan, ano sinasaing mo, Nay? Kanin. Oh, malapit na maluto? Hindi pa. Ay, pa, labas tayo, Nay. Dito tayo. Kasi mainit. Ayan. Pasensya ka na. Ah, ang tawag nito, naabala ka namin. Nakita kasi namin itong maliit na bahay na to. Sabi ko, kumustahin natin. At kayo pala. No? Ah, Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan?
Painom ako, painom mo. Ay, Bandam! Ah, pahingi mo isang sakong bigas. Meron pa? Bigyan natin si nanay.
Uy, thank you, Daddy
<laughs> Ah.